What's up, mga X-Men? Ang damo niya na nagareklamo kay grabe init daw. Sadto ngani kami, nagabasketball pa kami alas 12 sang gab-i. Ay, gab-i, san aga. Testingan ta man gayod kung mainit-init man gayod.
What? Wow.
Para sana na init, gareklamo kamo. May mga nakikita pa ako, nagaruluto pa gayod sa initan. Oh, naman, hindi naman nga ako nainitan. Para sana na init, nagareklamo kamo. Mga mahina kamo na nilalang. Para sana na 42 degrees, mapasuspindi dayon kamo. I-50 pa niyo. Maskin magpabuwas ako didi. Pili akong tablad sana na init. Di ka man gali sa niyo, sili man gali ni na ketchup. <laughs>